Alam niyo ba nung panahon ni Alvin Patrimonio, napakasimple ng buhay eh. Kung ako point guard doon, ano sinabi ni Johnny Abarrientos at saka nito sila Mark Barroca ngayon? Napakasimple. Ha? At ako sigurado ko, maliligo ako. Pwede ako mag-double-double eh. Double sa foul. <laughs> Pero ito ang ano, ito yung next. Yung laro na yon, although simple pag titignan ngayon, it took years of hard work.
Hard work, mastery. Kailangan i-master mo everyday, practice mo. Gawin mo sa practice kung pwede para pag game time, alam mo na ang dapat gawin.
Tingnan kung gaano kasimple. Binabantayan ko si Alvin, ayan, si Cap, ayan, pumipihit, ayan ang bola. Paano ko siya babantayan? O, nandito, ayan, no?
The lower, the better. Kasi alam mo kung bakit. Nandito yung ano mo eh, yung balance mo, nandiyan dyan na, saka yung explosiveness mo, magagamit mo.
Sige.
Siyempre, the lower, pagpihit mong ganon, pwede mong i-jump shot. Ako, very important sa akin yung ano, yes.
Naka-low. Okay.
Para alam mo, masisilip mo kung saan mo gustong papunta, kung saan mo gustong pumunta. So, pwede mo siyang i-hook. One hard bounce.
Bakit para napakasimple ng basketball? Saka, alam niyo, huwag na huwag niyo gagawin kay Alvin Patrimonio, huwag niyo siya ibubuli. Nung panahon ni Alvin, hindi, ang itsura niya, akala niyo nung araw, pagka si Alvin nakangiti, at akala niyo tipong anghel yung mukha niya, huwag na huwag niyo susubukan, nakaldagin si Alvin Patrimonio dahil pag binalikan kayo niyan, sige ka, dahan-dahan na, dahan-dahan na, matanda na itong kalaban mo!
Hindi pwede sa akin yan. Mas macha-challenge tayo niyan.
<laughs>
Parate, Kong, parate ako, nasa mind ko parate, strong to do parate.
Ha?
Gusto kong N1 parate, ganyan.
Yan ang, sabi ko,
Or kahit masupalpal, pero at least binigay mo naman lahat. Yung in-hour mo naman.
in a way, ano eh. Eh kung merong isang lalapit sa Alvin Patrimonio na sikat ngayon, superstar ngayon, Kap, turo mo naman sa akin yung simpleng basketball. Meron ka bang time to do that?
Of course, yes. Yun ang legacy na gusto naming iiwan, na mapasa sa mga next generation ang aming skills.
Kap, ang dulo, ang basketball is not all about talent and skills. Ano siya?
Dagdagan mo lang ng good attitudes. Ang magiging resulta nun is either maraming panalong games or championships. Pero talaga, tinuturo din para sa buhay mo rin yan.
Oh? Ang basketball simply is a platform. Dito po sa Sports Pilipinas, isang malaking karangalan makasama ang natatanging Alvin Patrimonio, one of the best ever. Hindi lang basketball player, pero isang tunay na tao, isang tunay na kaibigan. Kap!
Thank you, thank you.